Okay, yung tinatawag na fowlpox o yung bakuna. So, huwag natin masyadong patagalin pa mga kamanok. Ito po ang aking ginagawa. So, mga kamanok, lagi ko po pinapaalala sa inyo, mag-prepare po kayo ng isang bottled sprayer na ganito. Ako ang nilalagyan ko, yung lalagyan ng Mr. Muscle. Matibay kasi ito mga kamanok kaysa dun sa mga nabibili sa palengke o sa overmarket. Mas maganda po ito, mas matibay. Hugasan nyo lang ng maayos. Tapos mga kamanok, maglalagay lang kayo ng tubig dito. Okay, lagyan nyo lang, pwedeng punuin, pwedeng konti lang kung ilan lang piraso yung mga sisiw nyo. Tapos ito po mga kamanok, Zonrox po ito, ano? Zonrox po ito, ito po yung ginagamit na panlaba. So ano pong gagawin natin dito? So simple lang, magkumuha lang kayo ng tubig, tapos isasalin nyo lang dito, konti lang. Siguro sa isang puno nito, isang takip nito, napakaganda na po nun. So ano pang hinihintay natin mga kamanok? Pakita ko po sa inyo kung paano ginagawa. So ito po mga kamanok, nakapaglagay na po ako ng tubig. Ganito lang po karami ang aking inilagay. The same time, ito naman po yung Zonrox. So ano pong gagawin? Inyo lang pong ibubuhos. Lalagyan nyo lang po mga kamanok, ganyan. Okay. So kung medyo mapapadami, okay lang mga kamanok. Okay? So ganun lang kadami mga kamanok ang inyong ibabanaw dito sa tubig. So goods na goods na po yun mga kamanok. Then right after that, takloban nyo po. Pag takloban nyo mga kamanok, kalog-kalogin nyo lang na ganyan para maghalo sila. Then try nyo pong i-spray. Tapos after nyan, punta na po kayo doon sa sisiw na merong bulutong, na merong fowlpox. Makakatulong po itong solution na to para bumuti yung kanilang pakiramdam, yung kanilang sarili. So, sige po, ating pong puntahan para makita nyo kung paano ko po ito ginagawa. So, let's go. So, ito po sila mga kamanok. Okay, healthy healthy po sila, ano? Pero hindi nyo po siya pero hindi nyo po makikita na meron po silang fowlpox. Well, kahit ganyan na healthy sila, na okay, masisigla sila, magana silang kumain, makikita nyo meron silang fowlpox dyan. So, tingnan natin. Ito, gaya ng isang